Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso tatlumpu't isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang dahan-dahang bumubukas ang pinto ng bagong pagkakataon sa Marso tatlumpu't isa, mararamdaman mo ang malakas na enerhiya ng iyong Capricorn na isinasanib sa mapanustos at matatag na lakas na nagpapalakas sa iyong panloob na pundasyon. May kakaibang lalim at tindi ng emosyon sa loob mo na kadalasang natatabunan ng iyong seryoso at praktikal na personalidad. Ngunit ngayon, ang enerhiyang ito ay sumisigaw upang mapansin at maramdaman. Huwag itong pigilan, sa halip, yakapin ito at hayaang gabayan ka nito patungo sa mas malalim na koneksyon at tunay na pagpapahayag ng iyong sarili. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga damdaming ito, mabubuksan mo ang iyong puso sa mas matapat at makahulugang pakikisalamuha sa iba. Madaling mahulog sa ritmo ng iyong pang-araw-araw na mga responsibilidad, ngunit ngayong araw, hinihikayat kang huminto sandali at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Sa kabila ng lahat ng iyong pagsisikap at sakripisyo, natutunan mo bang kilalanin ang sarili mong damdamin? Ang tunay na kasiyahan ay hindi lamang nagmumula sa mga material na bagay o sa pagkamit ng mga layunin, ito ay nagmumula rin sa kakayahang hayaan ang iyong sarili na maging totoo, malaya, at kumonekta sa mga bagay at taong may halaga sa iyo. Sa araw na ito, maaaring may mga lungkot o pangungulila na dumaan sa iyong isipan. Maaaring pakiramdam mo ay parang may kulang o may bigat sa iyong kalooban. Huwag matakot sa mga damdaming ito, hindi ito kahinaan kundi isang pagkakataon upang lumago. Ang kalungkutan ay maaaring maging gasolina na magpapalakas sa iyong pagkamalikhain at magtutulak sa iyo upang likhain ang buhay na tunay mong pinapangarap. Ang mga emosyon ay hindi kailangang itago, sa halip, gamitin ang mga ito upang ipahayag ang sarili sa mas makabuluhang paraan. Subukan mong sumulat, gumuhit, maglakbay, o gumawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong tunay na damdamin.
Sa pamamagitan nito, mas lalo mong mauunawaan ang iyong sarili at ang direksyong nais mong tahakin. Habang patuloy ang daloy ng araw, bigyang pansin kung paano naapektuhan ng iyong sigasig ang iyong mga desisyon at kilos. Ang siglang ito ay nagpapaalala sa iyo na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga tungkulin at obligasyon, kundi tungkol din sa pagyakap sa kasalukuyan at paghanap ng kasiyahan sa maliliit na bagay. Minsan, ang pagiging masyadong seryoso at nakatutok sa trabaho ay maaaring magdulot ng pagkapagod at pagkawala ng balanse. Ngayon, pagtuunan mo ng pansin ang simpleng kasiyahan sa paligid mo, ang masarap na pagkain, ang mainit na araw, ang halakhak ng isang kaibigan. Sa pagbibigay halaga sa maliliit na sandali, mas mapapalalim mo ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mundo. Habang hinaharap mo ang mga gawain at pangako na nasa harapan mo, gamitin ang iyong likas na katatagan upang ipagpatuloy ang iyong mga nasimulan. May likas kang kakayahan na magpatuloy kahit gaano kahirap ang daan, at ngayong araw, mas lalo pang pinapatibay ng sansinukob ang iyong determinasyon. Walang pangarap na hindi mo kayang makamit basta't patuloy kang magsisikap at maniniwala sa iyong sariling kakayahan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may halaga sa pagtupad ng iyong pangarap. Sa praktikal na aspeto, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan, katiwasayan, at paglago, mga bagay na likas mong hinahangad. Kung maaari, magsuot ng kulay berde o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang maramdaman ang positibong enerhiyang hatid nito sa iyong araw. Ang maswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawamput isa. Ang pito ay kumakatawan sa espiritual na kaliwanagan at mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang labing isa ay sumisimbolo ng inspirasyon at lakas ng loob upang sundin ang iyong puso. Ang dalawamput isa naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagsisimula at pag-abot sa mas mataas na antas ng tagumpay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagpapahalaga sa sarili. Maglaan ng oras upang alagaan ang iyong pangangatawan, kaisipan, at damdamin. Maaaring sa pamamagitan ng isang simpleng paglalakad sa labas, pagkain ng masustansyang pagkain, o pagbabasa ng aklat na matagal mo nang gustong tapusin. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan upang mapanatili ang balanse sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang mga nangyari. Ano ang natutunan mo ngayon? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon?
Ano ang mga dapat mong ipagpasalamat? Sa pamamagitan ng pagninilay, mas lalong titibay ang iyong pananaw at mas mauunawaan mo ang tunay na halaga ng mga bagay sa iyong buhay. Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may tapang at pananalig, Capricorn. Ang iyong sipag, tiyaga, at determinasyon ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Ngunit huwag mong kalimutang magpahinga, magmahal, at ipagdiwang ang mga tagumpay, gaano man ito kaliit. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang lumago, matuto, at mahalin ang sarili mo ng buo at walang alinlangan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.